So what's up mga bro? Meron na bang nangamusta sa'yo ngayong araw na to? Kung wala pa, eh, eto. Kamusta ka bro? Kamusta? Kamusta ka bro? Ako, eto, nag-aalaga at nagbabantay ng bata. Wala kasing pasok si Oz ngayon eh.
It's so
Magre-resume daw yung pasok nila sa February 1, sa Thursday.
very hard.
Tatapusin lang siguro yung exam ng iba pang mga classmates ni Oz.
So far, so good.
Yes.
Dad, can you vlog me? Can you vlog me?
What are we going to do?
Skateboard. The outside. Skateboard outside.
Magbablog daw siya bro. Hindi kasi sila sabay-sabay mag-exam eh. One-on-one yung exam nila. Kaya ayun, wala silang pasok. Tatapusin muna nila yung ibang mga estudyante. Kaya eto kami bro, bagot na bagot. <laughs> Naglalaro na lang kami ng longboard at scooter para naman malibang siya at pati na din ako. Kasi wala din naman akong ibang ginagawa. Pero syempre bro, hindi natin kakalimutan yung daily routine natin. At syempre mga bro, hindi natin makakalimutan yung daily routine natin na 100 push-ups. Gusto ko kasing maging consistent dito sa routine na to. Parang eto na yung pinaka-exercise ko sa isang araw. Ito na yung pinakamagandang nagawa ko dito sa katawan ko ngayong buong araw. Kailangan maging healthy bro. Health is wealth, eka nga nila. Ah! <laughs> Woo! So yun mga bro, we're good for today! 3 sets is done! So yun mga bro, magmamotor na kami at pupunta na kami ng Victoria. Pumunta din pala kami sa Victoria, sa bahay nila Papa, para bisitahin siya kahit saglit lang. At para din naman makalabas ng bahay at makalanghap ng sariwang hangin. Dito na kami mga bro.
Nadatnan namin si Papa at naglaro ng konti si Oz kasama si Aling Raymar, yung batang maliit na cute. Hindi na din kami nagtagal bro, umuwi na din kami. Kasi medyo pagabi na din. Mahirap ang gabihin sa daan, nakamotor pa man din kami. So yun lang yung nangyari sa araw ko bro. Eh ikaw, kamusta yung araw mo? So yun bro, paki-comment na lang sa comment section at hanggang dito na lang.
Seems like
Hanggang sa muli, DaReal out, fist bump.
time I give I end up going two steps back. So tonight, I'm just gonna let this one ride. You know what I mean?